Karma mo!
Escort ka.
Taray, may interview pala dito, oh.
Ayan ka na, si Eugene Asis ang nag-aano sa'yo, lagot ka.
Sabi niya, Sa'yo.
O tapos,
Ano ngayon yan?
Oh, go.
trending na yan, wala na.
Wala na.
Sabi niya, ako karma mo. The end of the day sa akin ka rin babagsak. <laughs>
<laughs> May asawa na yan, oh.
Ayan o, nandito witness ha.
Hindi, kaya ganyan kalakas
Kaya pag kinasal ulit ha.
ang loob ni Ynez magkwento ng mga ganyan. Ano, napakabait nung ano niya, partner niya, si Brian.
Si Bri.
Oh, hindi seloso yun.
Oo.
Kanina nga nagpaalam ako. Sabi ko, love.
Sa age niya ha, I mean like sa kanyang ano, hindi.
Sinundo niya ako. Sinundo niya ako kanina.
Sasabay ka sa akin.
Sabi ko, love, sabi ko, ano, si Mon susunduin ako kasi may premiere night, ganyan, ganyan. Sabi niya, okay lang, ba't nagpapaalam ka pa sa akin?
<laughs>
Ang galing.
Sabi ko, syempre, respeto.
Alam mo bakit?
Tapos sabi niya,
Nakikita din niya kay Mon eh. Na si Mon also, nire-respeto din kasi siya.
pag si Mon, okay siya. Pag si Mon, okay siya.
Yun yun eh. Kaya wala ang ano sa kanya.
Pero sabi niya sa akin, pero alam mo, love, kung halimbawa, the end of the day, magbabalikan kayo ni Kuya Mon.
Kuya mo talaga.
Kuya!
<laughs>
<laughs>
Kuya.
Hoy!
Kuya mo talaga.
Tito, 26 years old yun eh.
Kaya nga, oo.
Oo! Sabi ko nga kay Migoy. Migoy 20.
So pag
Sabi ko, tita, tita.
naghiwalay ka na asawa mo, ano natawag niya sa'yo? Ate Ynez.
Sabi
<laughs> Tita Ynez.
Oo nga, no?
ko nga, anong kuya, gago ka, ate mo ko. <laughs> Sabi niya, halimbawa, balikan kayo, okay ako. Sabi ko, bakit? Kasi mabait si kuya eh.
Oo, kuya, sabi ko sa'yo eh.
Sabi niya, mabait, nababaitan siya sa'yo.
Yun yun eh, yun yun. Kaya siya kampante ka na.
17 years kayo mag-on?
Tsaka idol,
I guess, yes, di ba?
17.
17 or 16, mga ganun.
Ba't naghiwalay kayo? Ba't?
pogi nga masyado.
<laughs> Ano ba yun?
Grabe, hindi ko
Insulto ba yun o compliment?
kaya yung level ng kapugian niya that time, hindi ko kinakaya.
Or baka silosa ka lang.
Parang tinatanong ka na.
Ah, selosa.
Silosa ba to?
Selosa ka.
Sobra.
Ayun.
Hindi, madami kasing nahuhumaling talaga.
No.
Okay.
Kala mo gaganyan-ganyan niya. Dami mga on the side ng mga girls na humahabol dyan.
Hala, hala, hala.
19 years old,
<laughs>
Grabe.
17, nai-in love.
Kakasabi ko lang, matandang binata ako, single eh.
Ay, hindi ko naman sinabi yung jowa mo sila eh. <laughs>
Date-date lang talaga.
Pero ngayon hindi, wala na rin.
Tsaka nai-in love din sa kanya.
Wala na.
Eh kasi nga, mabait naman talaga.
Oo.
Eh, kita mo nga kanina, oh, talagang kinuhanan pa talaga yung napaka-gentleman.
Oo, lahat. Very gentleman.
Yeah.
Para siyang si Robin eh.
Oo.
Parang gano'n.
May love talaga.
Gentleman siya, kaya nai-love sa kanya. Sabi ko, napakababaero mo. Sabi niya, hindi ako babaero. Ako ang nilalalaki nila.
Kasalanan mo yun.
<laughs>
Parang di ko line yan, si Robin yata yan.
Hindi, mabait kasi talaga siya sa labas. Like, in general lang.
Pero paano kayo yung parang bumalik yung friendship?
Kasi
Nawala ba o hindi naman?
Hindi.
hindi naman nawala eh,
Ah, talaga?
Lagi din kaming constant nag-ano
kahit hiwalay na ka.
Kahit naghiwalay, ano yung oh.
eh. Yung panganay ko, siya yung tumayong ano, magkapit-bahay kami.
Oo nga eh, alam ko yun eh.
Yung panganay ko, siya yung tumatayong father figure.
Sobrang close si Kay sa kanya.
Okay.
O, father figure siya talaga.
Anak ko talaga yon na parang kumbaga
So every weekend, kapag walang
Ah, okay.
since baby, since birth.
ano, since baby, since birth. So ngayon, pag weekend, siya yung nasa kanya yon.
Nung senior high, di ba? Kayo magkasama.
Mm.
Sabi nga nung totoong tatay, huwag masyado ah.
Ah!
Eh syempre hindi naman siya naman ang
Si Kuya Toto, sabi? Wala naman siya eh. Absent eh.
Eto na nakakatawa.
talagang ano na.
Eto na nakakatawa lately.
Oh.
Hoy, on record ka baka
Oo.
Oo, okay lang yan.
baka kung ano-ano pagsasabihin mo.
Tumawag ang tatay.
Okay.
Nasaan si Kayla? Sabi ko, ah, nadulas ako. Sabi ko, nasa daddy niya. Sabi niya, daddy?
<laughs> Siya yung daddy.
Eh, siya yung totoong tatay eh.
Daddy? Sabi ko, teka, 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 teka. Uy, halika na. Andito ka pala, hindi ko alam. Sabi niya, hello, anak. Hello, Papa. Nasaan ka? Na kay daddy, papunta kay daddy. Sabi ni Gob, sinong daddy? <laughs> Hindi daddy, ma.
Hindi baka nakakahiya naman baka ano, baka ma-misinterpret.
Hindi, alam naman niya. Na-appreciate naman niya.
Hindi naman ano, hindi never ko namang kumbaga eh inagaw o ano, wala.
In-assume, oo.
Andun lang ako to kumbaga ma-fill up yung emptiness ng bata.
Oo, emptiness, oo. Pero nagmi-meet kayo ni Gob, nagkikita?
Pero never, yes, very much.
Ah, talaga?
Ano, mabait mabait sa akin si Gob. Mabait.
Okay.
At saka okay.
Ganun din, alam niyang magkaibigan lang kami, alam niyang even sa daughter nila, eh ako'y feeler lang. Wala akong expectation. Sabi ko nga, ito yung unconditional love talaga. Hindi ako nag-expect na kamo kilalanin ako as father.
Oo. Oo, oo.
Walang ganon. Basta ano lang.
Pero I'm sure, thankful siya kay Mon. Kasi yung mga pagkukulang, napupunan din naman niya.
Mm. Mm.
Mm.
Kasi kumbaga kailangan din ng bata yung ano eh, father figure.
Figure, tsaka yung support.
Oo, yung mga oras na kailangan niya ng
Oo, oo.
Minsan kasi kahit nanay ang gumagawa ng lahat, kailangan pa rin talaga eh.
mm.
Oo, tama.
At alam mo, yung pagmamahal ng isang ama, kailangan talaga. Hindi kayang ibigay lahat-lahat ng nanay yon.
So may time na hinahatid sa school, yung mga ganun.
Nag-enroll sa kanya, dalawa kami.
Ah, talaga?
Tsaka pag may mga PTA, may mga ibang event o may ano si Kayla, yung anak nila sa school, ako kuma-attend kasi hindi sila pwede pareho eh.
Ah.
Oh.
Si Kayla is 12 years old.
Yes. Ang galing mo.
Tapos may isa pa.
May 2-year-old.
Pero yung 2-year-old hindi na kay Gob, kay Gob.
Ay, hindi na.
Ah, okay.
Sa present niya yon.
Ay, yun yung 26 years old na joke.
Yun yung si Brian.
Wow.
<laughs> Si Direk, wow!
Ano yan, taga showbiz din, hindi?
Ah, Recto, pero malayo na siya kay Ralph. Malayo na.
Ah, okay.
Parang si Ralph, third cousin yata, tatay niya.
Third cousin. Ah, okay. 26 years.
Bata pa, 26, magto 27.
Oh, paano naligaw sa'yo yung ganong kabata?
Ano yun? Na-develop lang. Ang nanliligaw talaga sa akin, yung kaibigan niya, mas matanda sa kanya.
Ah. Ah.
Kaya lang siya yung naging kakwentuhan ko.
<laughs> Oo.
So, na-develop siya, na-develop kami. Hindi ko naman alam mabubuntis ako. <laughs> Boy, syempre, at least yung lumabas naman maganda. Maganda yung
Babae din.
Ang ganda ng anak nila, sobra.
baby din.
Babae din.
Babae, ang ganda.
Ah, oo.
Ang ganda. Kaya sabi ko, pwede talaga siya pang artista.
Recto eh.
Kaya sabi ko, sige, imo-mold kita as an actress.
Talaga.
As an actress, ha?
Kasi dyan na yung coach, oh. <laughs> Puro mga ano, award-winning.
Hindi na pwede yung ano, ha? Hindi na pwede yung show me some skin, ha? No.
Kailangan ano na.
Tama na ang isa sa pamilya.
Wholesome na.
Wholesome na.
Of course, of course.
Kasi yung face niya,
Face niya.
Angelic yun eh.
pakita ko sa'yo, pang ano eh, pang artista talaga eh.
Gandang bata.
Talaga. 2 years old pa lang.
Tulang siya, pakita ko sa'yo.
Pag sa commercial, pwede yan.
Oo.
Tapos yung house. Wow. Ay, ang ganda nga.
Ang ganda, di ba?
Diba?
Mukhang angel eh.
Mukhang mani.
Ganda.
Angelic.
Para hindi
Yan, yan. Okay. Okay.
Gianna.
Oo, ang cute kaya. Nagsasalita na to ngayon eh.
Talaga, ano na mga words?
Ay, <laughs> ang dami na. Basta ang dami na. Ikaw ah!
<laughs> Marunong na. <laughs>
Tapos pag sinabi kong I love you, I love you. Ang cute.
Pang-artista mo ka.
Tapos pag nag-thank you ka, magugulat ka. You're welcome. Ang liit-liit, saan galing yun? You're welcome. Cute.
Mga ano.
Bakit ang ganda-ganda ng relationship nyo? Anong ano, sekreto nyo?
Wala, kasi oh, hindi lang kami magkasundo pag may <laughs> relasyon kami.
Pero di ba sabi nila,
Ah, okay, okay.
Pero wala kaming, pag magkaibigan kami, oo.
Pero pag magkaibigan, maganda.
friends can be lovers, but lovers cannot be friends.
Cannot be friends.
But that's not true. Ba't naman kami, naging BFF kami.
Oo.
Basta may mga problema, te-text ako sa kanya, tapos te-text siya sa akin. Minsan mag-aaway kami, tapos hindi kami mag-uusap sa text ng ilang araw. Tapos dinidedma ko siya. Siya din magsusorry. <laughs>
Sabi niya sa asawa niya, ito si Mon, kala mo makasermon, kala mo boyfriend ko pa rin siya.
<laughs>
Natatawa kaya si Brian sa akin. Kasi pag nainis ako, sabi ko, ang daldal-daldal kasi para akong may tatay.
<laughs>
<laughs>
Parang yung dati namin, ganun ka.
Eh, wala eh. Hindi mo na mababago yun.
Sermon kasi ako na sermon.
Oo.
Sabi ni Brian, at least may tumatayong tatay sa'yo.
Phone in. Sige lang.
<laughs> Thank you, thank you.
<laughs> Hindi, hindi. Bakit? Yung house mo, paano napunta sa kanya?
Ah, wala. That time kasi, nagkahanap si Ynez. Hiwalay na kami noon eh.
Oo.
Naghahanap siya ng bahay, pero gusto niya mag-loan.
Bahay. Oo.
So, hindi naman siya maaprubahan. Ang mga artista, hindi naman na-approve agad.
Ah, nahirapan, oo.
Oh, mahirap. Dahil unstable yung aming trabaho.
Mm.
So, that time naman, medyo, kumbaga, nag-shift yung business namin. Yung comedy bar kasi bumabagsak na, nagpasara na nun.
Oo. Oo nga.
So, magko-concentrate kami sa Cebu. Yung branch ng comedy bar doon at magtatayo kami ng mga hostel, backpacker hotel.
Mm. Mm.
So, sabi ko baka hindi ko maaano na tong bahay. So, binenta ko sa kanya yung bahay.
Mm. Ah, pero hindi ka lugi.
Parang lugi, ang mura niya lang nabili. <laughs> Hindi naman, hindi naman.
<laughs>
At saka, sabi ko, ano naman yon para sa bata.
Para sa bata.
Oo, kasi mahal ko talaga yung anak niya eh.
Grabe. Wala akong masabi.
Ay, tara na daw.
Ay, hindi.
Ah, okay.
Last question.
Okay, yeah.
Palagay nyo, baka kayo pa rin in the end? Ano sa palagay nyo?
Baka,
Kasi hindi, ayaw mo mag-asawa. Siya naman parang okay na.
oh, pero baka hindi siguro kasi for, unang-una, respect sa relationship niya ngayon.
Oo. Oo, okay.
Ah, hindi naman dapat sila maghiwalay, may anak sila.
Oo, tama.
So, masaya ako na buo ang pamilya nila. Masaya na rin ako na kahit papano eh may para akong kumbaga pinagbibigyan ako ni Ynez na mahalin yung kanyang anak at the same time eh kasi dahil wala nga akong anak, parang doon ako nakahanap ng pamilya rin in a way sa anak niya.
Ah, okay. Oo. Wow. Comment.
Ako naman kasi, bata pa kasi yung boyfriend ko.
Okay.
Well, syempre, wini-wish ko na sana kami na. Tapos ito na yung last.
Oo.
Kasi 43 na ako eh.
Okay.
So, ayoko na magpapalit-palit.
Oh, okay.
Syempre, gusto ko yung permanent na talaga. Gusto ko na talaga mag-settle down. Kaya lang, hindi talaga natin maiiwasang maisip na bata pa talaga siya.
Okay. Okay.
Magto 27, pero 'di ba?
<laughs>
So ayoko namang kunin yung youthful niya ba, yung buhay niya na dapat at the age of ganito, dapat na-experience niya pa to, ito, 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 'di ba?
Oh. Oo. Oo. Mm.
So gusto ko ma-experience niya 'yon.
Oo, oo.
So kung anytime na gusto niya na umano, okay naman ako doon.
Mm.
Siguro di ko alam eh. Hindi ko masabing kami.
Pero hangga't maaari, ayaw mo rin.
Hindi ko. Oo, pero syempre sa kalayaan niya tsaka sa edad niya, gusto kong ibigay. Ayoko maging selfish.
Okay.
'Di ba?
Ah.
Ayokong ganunin yung kabataan niya. 'Di ba?
Thank you very much. At shinare mo sa akin, ay sa akin yung story niyo.
Po. Yes.
Thank you.
Thank you, Direk Eugene.
Thank you po, Direk.
Thank you. Thank you.
Thank you.
Thank you.